Grabe yung init ngayon, kaya tara guys, samahan ko kayo sa isa sa mga dinarayo dito sa Majayjay, Laguna, ang Taytay Falls. Napakalamig ng tubig dito.
To.
Madali lang tong hanapin, i-Waze nyo lang Taytay Falls and makikita nyo na agad. And sobrang ganda pa ng mga view dito bago kayo makarating sa mismong falls. And pagdating dito sa may barangay hall nila, kailangan nyo magbayad ng environmental fee worth fifty pesos. Goods na yan for day tour or overnight, fifty pesos lang.
Lang.
Malawak yung parking dito. Parking is fifty pesos day tour and one hundred for overnight. May mga nagpaparent ng ten, four to five packs, four hundred pesos.
Night.
Sila na rin yung tutulong sa inyo mag-pitch ng maayos yung daan papunta sa falls, mga ten minutes yung lakad and patag naman na yon, naka-concrete na yon, kaya madali nang pumunta dito.
Tent.
Ito guys, this was on a Sunday afternoon around four p m and sobrang dami pa rin tao. Kaya kung magpaplano kayong pumunta dito, iwasan nyo muna yung weekends, try nyo mag-weekday, mag-leave na lang kayo. <laughs> Super linaw at napakalamig talaga ng tubig dito guys. Grabe. As in, pag pumupunta kami dito, hindi ako naliligo. Ang lamig. May mga C R and shower area pero very limited lang. Gusto nyo naman mag-overnight na hindi camping, meron namang mga available na room for rent for as low as two hundred fifty pesos per pax.
Lang.
Pero electric fan lang yun, ha? Huwag na kayo mag-expect na aircon pa yun. Ito, i-post ko yung number ni Kuya Danny kung gusto nyo magpa-reserve aircon, nasa two thousand five hundred pesos at.
Yon. Serve.
So, ito siya guys. Ayan o, good for four packs na yan, nasa one thousand pesos lang. Sobrang murang-mura na. And may sarili pa kayong C R dito.
And
So, goods na siyang tulugan talaga.
marami yun lang
Pa dito around the area, check nyo lang. Guys, thanks so much for watching. Keep following me for more vlogs. Just go with the flow. Bye-bye!